Istorya Tagalog Horror Stories.
Ang kwentong ito ay totoong nangyari kay Sander. Pinalitan ko lang ang pangalan ng mga tauhan upang mapangalagaan ang kanilang pribadong buhay. Ngunit ito ay hango sa totoong pangyayari. Maglalakas loob ka pa bang humiga sa duyan kung habang natutulog ka ay may nilalang na nakatitig at gustong maglaglag sa iyo? Nangyari ito somewhere in Rizal. Niyaya si Sander ng kaibigan niyang si Melvin upang supresahin ang kasintahan nitong nagdadaos ng ikadalawamput isang kaarawan. Tatlong taon na silang magkaibigan simula noong lumipat siya sa paaralang pinapasukan din ni Melvin. Ipinanganak siya at lumaki dito sa lungsod ng Marikina. Nag-text si Melvin sa kanyang mga kaibigan at sinabing, "Samahan niyo naman ako. First time ko kasing bibisita sa bahay ni Maya. Natatakot ako sa tatay niya, baka habulin ako ng itak kapag nakita ako doon." Sumagot naman si Sander sa text ni Melvin at sinabi niyang, "Sige, basta ililibre mo ako ng pamasahe." Nag-reply naman kaagad si Melvin at sinabi nitong, "Okay sige, basta huwag ka lang maingay kina Mark at Raven na ililibre kita. Baka magpalibre din kasi yung mga yon kapag nalaman nila." Nagtanong si Sander sa kanyang kaibigan kung saan daw ba magkikita at anong oras. Baka naman daw isang oras na naman silang late sa usapan na yan. Sumagot si Melvin kay Sander na sa bayan na lang daw sila magkita sa may fountain alas dose. Dapat daw nandun na lahat at bawal daw ang paimportante kung ayaw maiwan. Sinabi ni Sander na sige daw at kakain at maliligo lang daw siya. Magte-text na lang daw siya kapag nakasakay na siya ng jeep. Ito ang huling sagot ni Sander sa kaibigan bago ibinaba ang hawak na lumang cellphone.
Naligo at agad na nagbihis si Sander. Nagmamadali siyang nagtungo sa lugar na kanilang napag-usapan upang hindi sila gabihin sa daan. Apat silang magkakaibigan na pumunta kina Maya. Medyo matagal ang biyahe kaya't hapon na nang dumating ang mga ito sa bahay ng kasintahan ni Melvin. Bumati naman si Melvin na magandang hapon po sa tatay ni Maya na nagbabasa ng dyaryo sa kanilang sala. Sumagot naman ang tatay ni Maya sa kanya na magandang hapon din. Tinawag si Maya ng kanyang tatay at ipinakilala ni Maya si Melvin bilang boyfriend niya. Pinakilala naman ni Melvin sina Sander, Mark at Raven na mga kaklase niya. Sabay-sabay namang bumati ng magandang hapon ang tatlo. Inutusan naman si Maya ng kanyang tatay na hainan daw ng pagkain ng mga bisita nito at mukhang pagod sila sa biyahe. Sumagot naman si Maya ng sige po at pinaupo niya muna ang kanyang mga bisita. Sabay punta niya sa kusina upang kumuha ng makakain. Sinabi naman ng tatay ni Maya sa apat na maupo muna kayo mga pogi. Natatawa namang bumulong si Sander kila Melvin at sinabing mabait naman pala yung tatay ni Maya at tinawag pa silang mga pogi. Nagbiro naman si Melvin sa mga kaibigan at sinabing, oo nga at dapat hindi ko na pala kayo isinama. Kunwari namang nagmamaktol si Mark at sinabi nitong ang yabang naman ni Melvin at uuwi na lang daw sila. Tumugon naman si Melvin at sinabi nitong biro lang, sabay tawa ng malakas. Pagkatapos kumain ay ipinasyal sila ni Maya sa kanilang lugar dahil maganda ang mga tanawin dito. Umakyat sila sa bundok at pumunta sa palayan. Nakipaglaro din sila sa mga kambing at mga kabayong nakita nila sa daan. Bago naman magdilim ay bumalik na ang grupo sa bahay ni Maya upang maghapunan at baka raw makagambala pa sila ng mga hindi nakikitang nilalang. Bago po tayo magpatuloy, suportahan niyo po ang istorya ni Jay. Pakiclick na po ang subscribe button at i-hit ang notification bell para updated kayo. Pagkatapos kumain ay may iba pang bisitang dumating si Maya. Nagkayayaan silang uminom ng alak. Karamihan sa kanila ay dating mga kaklase ni Maya.
Pumuesto sila sa isang kubo na malapit sa ilog na halos katabi lang ng bahay nila Maya. Madilim at maraming puno sa kanilang lugar. Walang mga posteng nagbibigay ng ilaw doon. Tanging ang liwanag lang ng buwan at ang ilaw sa kubo ang nagbibigay ng liwanag sa buong kapaligiran. Hindi sanay uminom si Sander, kaya't nagsabi siyang huwag na siyang bigyan ng tagay. Ngunit naging mapilit ang kanyang mga kaibigan at nagkantsawan pa ang ibang mga bisita ni Maya. Kaya kahit labag man sa kanyang kalooban ay pinagbigyan na niya ang mga ito. Dahil nga hindi sanay uminom ay madali siyang tinamaan ng ininom na alak. Nagtanong si Melvin kay Sander kung kaya pa ba nito. Sumagot naman si Sander at sinabing nasusuka na daw siya at gusto na niyang matulog at umuwi. Pipikit-pikit itong si Sander habang nagsasalita, kaya nagyaya na siyang umuwi. Nadinig naman ni Maya ang pinag-uusapan ng magkaibigan kaya't sumabat na ito. Sinabi ni Maya na bukas na lang sila umuwi. Ipapahatid na lang niya ito sa Cainta para dun sila sumakay pa uwi. Nag-alok naman si Maya kay Sander na kung gusto na daw nitong magpahinga ay mayroon daw duyan dyan sa may tabi. Dala ng hilo at antok ay pumayag si Sander na matulog muna sa may duyan habang nagiinom ang mga kaibigan niya. Kahit medyo malayo ang duyan sa kubo at mag-isa lang siya ay hindi natakot si Sander. Hindi naman kasi likas na matatakutin ang binata. Pagdating doon ni Sander ay nakita niya na may poso pala sa tabi ng duyan. Kumuha siya ng tubig sa poso at naghilamos upang mawala ang nararamdamang pagkahilo. Habang nasa duyan ay nakatanaw si Sander sa kubo at pinagmamasdan ang mga nagkakasiyahang kaibigan at ang mga bisita ni Maya. Naramdaman niya na medyo lumalakas ang hangin sa paligid. Noong una ay hindi nakaramdam ng takot si Sander dahil normal naman na humahangin ng malakas at malamig dahil maraming puno sa lugar. Ngunit ang nagpatayo sa kanyang balahibo ay nang maramdaman na nasa batok lang niya humahampas ang malamig na simoy ng hangin. Tila ba may kung sinong umiihip dito mula sa kanyang likuran.
Naramdaman ni Sander na parang may nakamasid at nakatingin sa kanya mula sa malayo. Hindi na niya sinubukang igala pa ang kanyang mga mata dahil natatakot siya sa kung ano ang pwede niyang makita. Kahit na nakakaramdam ng kilabot ay hindi nagpadaig si Sander dito. Inisip niya na iyon ay dala lamang ng kanyang malawak na imahinasyon. Nahihilo siya at kailangan niyang magpahinga. Nakatulog si Sander habang nasa duyan. Sa gitna ng pagkakahimbing ay ginising siya ni Maya upang bigyan ng unan. Inabot ni Maya ang isang puti at malambot na unan at sinabi nito na gamitin mo yan, Sander, para maging komportable ang pagtulog mo. Nagpasalamat naman si Sander kay Maya at nagtanong kung anong oras na. Pupungas-pungas pa ito at sumagot naman si Maya na alas dos pa lang. Mamaya daw mga alas singko ay ipapahatid sila ni Maya. Mahaba pa naman daw ang oras upang makapagpahinga si Sander. Mas naging mahimbing naman ang tulog ni Sander dahil sa ibinigay ni Mayang unan. Nanaginip si Sander na may isang lalaki na gustong maglaglag sa kanya sa duyan. Nakatitig sa kanya ang hindi kilalang nilalang. Nanlilisik ang mga mata nito at itinutulak siya ng malakas. Palakas ito ng palakas. Sa sobrang lakas ay tila gusto siyang ilaglag nito pero hindi niya makilala kung sino ito. Nakakapit lang siya sa duyan upang hindi ito malaglag. Ilang minuto lang ang lumipas ay nagising muli si Sander sa tapik ni Maya. Ngunit sa pagkakataong iyon ay kasama na ni Maya sina Melvin at Raven. Pawis na pawis na gumising si Sander kahit na malamig ang simoy ng hangin. Pinagpapawisan si Sander dahil sa nakakatakot niyang panaginip. Ngunit ang ipinagtataka niya ay kung bakit siya biglang ginising ng mga kaibigan. Sinabi sa kanya ni Melvin na lumipat siya at doon na lang siya sa kubo magpahinga. Inaantok pa siya kaya hindi muna sumagot si Sander. Tinignan lang niya ang mga kaibigan. Lalong nagtaka si Sander kung bakit siya pinapalipat ng mga ito. Humihikab pa siya bago tuluyang nagtanong ng bakit. Wala siyang ideya sa naiisip ng mga kaibigan. Namilit na si Melvin na basta daw ay lumipat siya ng pwesto. Hindi mapakali si Melvin at parang gusto nang umalis sa pwestong iyon.
Nagtanong muli si Sander kung ano ba ang trip nila, sabay suntok sa braso ng kaibigan. Mahilig kasi sa ganong klaseng biro ang magkakabarkada. Nagmamadali namang nag-aya sa kanila si Raven at sinabing bukas na lang daw nila ikukwento kay Sander ang lahat at lumipat muna ito ng pwesto. Hindi na pumalag pa si Sander dahil mukha namang seryoso ang kanyang mga kaibigan. Pero pagkabalik ng pagkabalik nila sa kubo ay muli na naman itong kinulit ang kanyang mga kaibigan. Humingi ng permiso si Melvin kay Raven at sinabing ikukwento ko na ba? Napag-usapan kasi nilang huwag muna itong sabihin kay Sander, lalo't nandoon sila sa lugar na iyon. Seryoso naman na sumagot si Raven kay Melvin na ikaw ang bahala. Baka hindi makatulog si Sander pag sinabi mo ang mga nangyari. Namimilit naman na nagtanong si Sander kung ano daw ba kasi iyon. Gulong-gulo na siya sa sinasabi ng mga kaibigan. Nakaramdam ng kaunting takot si Sander dahil sa sinabi ni Raven. Nakayuko naman si Melvin na sabihin niyang may nakita daw kasi yung kaibigan ni Maya na isang matandang lalaki na nakatayo sa tabi mo. Nakatitig sa iyo at nakahawak sa tali ng duyan. Hindi niya matignan si Sander, kaya't inakala niya na nagbibiro lang ito. Nakangiti ngunit natatakot si Sander habang nagtatanong kung joke daw ba iyon at wag naman daw silang manakot. Sumagot naman si Maya at sinabing totoo daw iyon at hindi sila nagbibiro. Doon na natakot si Sander ng tuluyan. Sinabi ni Sander na ewan daw niya kung may kinalaman ba ang panaginip niya sa mga sinasabi ng mga ito. Bago daw kasi siya gisingin ay nanaginip daw siya ng isang lalaking gusto siyang ihulog sa duyan. Bakas sa mukha ni Sander ang takot. Mahinang sinabi ni Melvin na hindi raw makatingin sa pwesto ni Sander yung kaibigan ni Maya, habang sinasabi na gisingin daw si Sander at palipatin ito ng pwesto. Hinanap naman ni Sander kung sino daw ba yung nakakita at kung nasaan na para patunayan ang sinasabi ng mga kaibigan, ngunit wala na ito. Sumabat naman si Raven at sinabi niyang yung naka-yellow daw na babae ang nakakita kanina. Dating classmate daw ito ni Maya. Umuwi na daw yung babae kasama yung mga pinsan niya. Takot na takot daw yun kanina habang nanginginig nung makita niya yung matanda sa tabi ni Sander.
Ikinuwento ni Maya na may kapitbahay silang namatay doon sa poso. Nadulas at nabagok daw ang ulo nito. May sira daw yung ulo ng matandang iyon at madalas na sinasaktan ang kanyang asawa at mga anak. Siya rin ang gumawa ng duyan na hinigaan ni Sander. Ayon kay Maya, ginawa raw ito upang gamiting pahingahan tuwing hapon. Hindi daw ito pumapayag na may humiga sa ginawa nitong duyan. At kapag nakita niyang mayroong bata na naglalaro sa duyan, ay kukuhanin nito ang kanyang pamatpat at hahabulin ang mga makukulit na bata. Meron din daw insidente na may nalaglag na bata sa duyan at sinadya iyon ng matandang lalaki dahil ayaw daw bumaba ng bata. Dahil sa mga nadinig ay nagkayayaan silang itigil na ang pag-iinom. Hinintay na lang nila na mag-alas singko upang sila ay makauwi na. Natakot at sobrang kinilabutan si Sander kahit hindi siya mismo ang nakakita sa matandang lalaki. Hanggang ngayon ay hindi pa rin maiwasang tumindig ang balahibo ni Sander tuwing mapapag-usapan ang nangyari sa duyan.